Ayan mga paps, nandito na tayo sa likod ng ating mga processor para makapag-set up na tayo. Ayan, so nakakonect na tayo sa ating main out sa ating mixer. Ayan, so yung channel one ay yung dulo dito sa ating E Q. Ayan, yung channel two naman ay ang dulo. Mas channel two din ng ating E Q. Ayan, so in out lang to mga paps, no? Out sa ating mixer, in tayo dito sa ating E Q. Ayun, next natin gagawin na connection ay dito mag-out tayo sa ating E Q. Yung dulo ay papunta sa ating uh, crossover na one. Yan, iwan natin. Ayan, so balik tayo sa E Q. Dito naman sa channel two, out. Tapos ang dulo ay dito tayo sa crossover two natin. Ayan, dalawang crossover yung gamit natin mga paps. So, iisang connection. Ayan, so crossover two. Ayan. Tapos, ah, uh, tapos ay um, dito tayo sa ating uh, crossover one. So, sa low. Connect tayo sa low out niya. Tapos low out, papunta tayo sa ating uh, D X B. Ayan. So, in tayo sa ating D X B. Tapos, uh, crossover two, low ulit. Yan, papunta naman sa ating uh, channel two ng ating D X B. Ayan. Ayan, so, pareho lang yan, Paps. Kung wala kayong D X B ay kung maximizer yung gamit nyo, pareho lang yan. Silang dalawa. Ayan, so may connection na tayo. Ah, ngayon ay sa uh, sa ano tayo? Sa sub out tayo. So dito tayo sa D X B ng ating sub out. Ayan, mag-out tayo. Ang dulo niyan ay doon sa ating uh, amplifier na gagamitin pambis, no? Ayan. So magmumuno na lang tayo. Ayan. Ah, sub out doon sa bass enhancer natin papuntang input ng ating amplifier na para sa ating subwoofer. Ayan. So next, maglalagay tayo ng mid-high. Ah.
Ayan. So, puro channel one lang yung ating connection dito mga paps, no? Ah, uh, so, sa mid-high natin, dito tayo sa crossover one. Yan. Tapos yung dulo niyan. Ayan. So, ang dulo ay, bunutin mo natin ito. Sa channel one ng ating uh, amplifier. Yan. Naka-stereo tayo sa ating mid-high. Tapos next ay dito sa crossover two. Yan. So, papunta naman dito sa atin sa mid-high. Channel two din. Yan. Kasi stereo lang yung ating mid-high mga paps. Kaya dalawang connection. Pwede naman i-mono natin to para isang connection. Ayan. So, ayan na yung setup natin, no? So, kumpleto na tayo sa setup. Ayan. So, pa, bali puro hindi na ako nakamono dito sa ating mga crossover. Bali, naka three-way, ano lang to, three-way, naka three-way lang tayo sa mga crossover natin. Hindi ko na siya in-engage, in-engage sa mono four-way kasi isang channel lang naman gamitin natin. So, ano na lang, dip, depende na lang yan sa inyo mga paps, no? Kung gusto nyo i-mono, engage siya sa mono, four-way, or naka three-way lang siya. Yan. Pareho lang naman yan eh. Ayan. So, okay. Balik, punta na tayo sa harapan natin.
Girl, I'm alone, I give you security. I'm an just walk on you. You alone, I give you the remedy to set you free. Some boy just walk behind you. That's why the equality, girl, I'm not the ready to make you see. Touch them and keep them and see. But I speak, make you lose and see, girl.